Ang patuloy na pambubuli ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea at ano nga bang sinasabing innocent passage? Yan ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto De Vista. Professor.
Maraming salamat. Ano nga bang innocent passage? Kasi importanteng maintindihan natin to sapagkat nung isang linggo, nalaman natin na may tatlong barko ng China ang napadaan sa bandang Basilan at Zamboanga. Nabahala ang marami dito. Ang innocent passage po ay ito po yung karapatan at kalayaan ng anumang bansa, yung mga barko ng anumang bansa na dumaan sa internal waters o sa territorial waters kapag ito ay tuloy-tuloy, wala namang masamang balak at hindi nakakasira ng kalikasan. Yung pagdaan ng tatlong barko ng China sa Basilan at Zamboanga ay isang normal na operasyon. Hindi dapat natin tingnan bilang isang banta. Sapagkat ang Basilan naman, yung Basilan Strait, ay kinikilala sa international law na isang international strait na ang isang bansa, kahit anong bansa, maging China man yan o ibang bansa, ay may karapatan na dumaan ng malaya. Yung pang inter, ang, ang, ang tinatawag nating innocent passage, kaya ang innocent kasi inosente. Pero iba po yung mga paglabag na kung saan pumapasok ka talaga sa teritoryo ng isang bansa para may layon kang angkinin ito. Hindi ko sinasabing yan ang nangyari sa Basilan. Ang mas malinaw na nangyayari yan ay sa West Philippine Sea. At nangyari din ito nung isang linggo. Na kung saan maraming ginawa ang puwersa ng China na hindi tama ayon sa international law. For example, merong isang sitwasyon na kung saan nagka-transport lamang tayo na may sakit na Pilipino. Ito ay hinarang pa ng China. Mga mananaliksik, mga researchers ng U P Marine Science Institute na meron ng kasamang Coast Guard, hinaharang, hinaharas ng China. Patuloy itong patunay na sa West Philippine Sea, walang innocent passage ang China. Ang layunin nito'y mangharas. Ang layunin nito'y angkinin ang ating exclusive economic zone bilang bahagi ng kanyang sovereign territory o ng kanyang territorial sea.
Nalaman pa nga natin, sabi ng China, pwede daw tayong magdala ng mga gamit, mga pagkain sa ating mga kababayan sa B R P Sierra Madre kung magpapaalam lamang sa kanila. Yan lamang ang ating titingnan dito. Isang malinaw na pang-iinsulto. Hindi ba atin yung lugar na yan? Hindi naman bahagi ng ating teritoryo, pero bahagi ng ating exclusive economic zone na kung saan meron tayong sovereign rights. Kasi gusto kong linawin, iba po yung tinatawag na sovereignty, ay iba po yung tinatawag na internal waters, territorial sea, na kung saan may sovereignty ka. At iba naman po yung meron kang sovereign rights na ginawaran ka ng exclusive economic rights. Yan po ang economic exclusive, exclusive economic zone natin. At dyan po, tayo lamang ang bukod tanging may karapatan. Kaya nga exclusive eh. Parang innocent passage, inosente. Dito exclusive economic zone, exclusive. Na matagal na ang nilalabag ng China. So dito po ninyo makikita na may dalawang klase ng pagkilos. Yung pagdaan ng tatlong barko ng China sa Basilan at Zamboanga, kinikilala natin na innocent passage yan, bagamat uh, inescortan sila ng dalawa nating barko. Yan ay malinaw na hindi nilalabag ang international law. Pero sa West Philippine Sea, sa ating exclusive economic zone, ang China ay matagal nang nanghihimasok. Eto nga, doon sa pananaliksik ng Marine Science Institute, nakita nila na yung halos wala na yung ating mga bahura doon sa may Escoda. At sino may kagagawa nito? Alangan naman tayo. Malinaw na ito na naman ay isang paglabag sa ating karapatan, sa ating soberenya. So anong gagawin natin dito? Sabi ng iba, huwag daw tayong masyadong maingay kasi baka daw tayo digmain ng China. Hindi naman tayo nakikipagdigma. Pero hindi na pa tayo manahimik. Dapat patuloy natin itong pag-usapan, patuloy tayong mag-ingay, patuloy natin expose ang ginagawa ng China sa buong mundo. At dyan nga, nagiging very effective yung pagkakaroon natin ng mga media, mga journalist na naka-embed sa mga barko, sa mga paglayag, para malayang makuhanan ang mga paglabag na ito ng China. Almost real time na po nakikita ng buong mundo. Hindi lamang ng buong bansa, kundi ng buong mundo. Ang mga pananalakay, mga pampabraso, mga pambubunggo, pagbubuga ng mga tubig ng China. Ilagay natin sila sa defensive.
Ipahiya natin sila. Let us isolate them. I think that is the most important thing that we can do. We are not declaring a war. We're just defending what is ours. Then, ang dapat natin laging i-insist. Kasi kung patuloy tayong mananahimik, kung hindi tayo kikilos, hindi tayo i- mag-iingay dahil natatakot tayo baka magkaroon ng giyera, para na rin tayo sumuko nun. Para na rin natin isinuko ang ating karapatan, isinuko natin ang ating soberenya. Nakakahiya tayo nito. So, yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.